But before, may time ba talaga na parang naging kang, ano, parang nawala ka sa sarili mo, you were around City Hall, may ganun talaga?
Not really.
Ha?
Not really.
Naaalala niyo pa ba ang dating aktres na si Cita Astals, na mas nakilala sa kanyang pagganap bilang Hillary sa sikat na sitcom noon na Home Along Da Riles? Muling nasilayan ng publiko si Cita nang makapanayam siya ni Julius Babao sa kanyang YouTube channel at ibinahagi nito ang kasalukuyan niyang kalagayan matapos kumalat ang larawan niya noon na sinasabing naging palaboy na raw siya. Inamin naman ni Cita na siya nga ang nakuhanan ng litrato, ngunit nilinaw niya na hindi naman masasabing palaboy siya dahil lamang sa larawang iyon. Nakuhanan raw ang larawang iyon habang papunta siya sa Manila City Hall noong taong 2009 hanggang 2010. Dinamdam niya raw ang pagkalat ng larawan niyang ito at nagkaroon ng hinanakit sa media. Hindi man lang raw kinuha ang kanyang panig sa kumalat na larawan upang mapaliwanag niya sana ang kanyang sarili na nahusgahan kaagad ng publiko. Aniya ay hindi niya alam kung paano naisip ng mga tao na nawawala na siya sa matinong pag-iisip dahil sa larawan. Pupunta lamang raw siya sa Manila City Hall para kumuha ng kanyang sahod. Kung nakikita man raw siyang umiikot ng City Hall ay dahil mayroon siyang kinukuha na kahit papaano natutulungan siya. Simula raw nang mailabas sa publiko ang larawan ay tanging si Julius Babao lamang ang nag-interview sa kanya upang mailabas naman ang kanyang panig. Naitanong din kay Cita kung ano ang nangyari sa kanya ng mga panahong hindi na siya napapanood sa telebisyon, na nooy naging sikat na konsehal pa siya ng Maynila. Ani Cita ay 15 taon na ang nakalilipas mula nang huminto siya sa pag-artista. Tumakbo raw siya noong 2007 bilang vice mayor, ngunit natalo ni Isko Moreno. Matapos ang pangyayaring ito ay maraming pagsubok ang dumating sa kanyang buhay at aminado siyang pinasuri siya ng kanyang kapatid at nanatili sa isang pasilidad at kalaunan ay nadiagnose siya na mayroong bipolar disorder. Nang makalabas sa pasilidad ay hindi na niya malaman kung saan napunta ang kanyang mga gamit na naiwan. Minabuti niyang magrenta na lamang siya ng kwarto sa isa niyang kaibigan. Isiniwalat rin niya na mula noon hanggang sa ngayon ay tinutulungan siya ni Isko Moreno sa pinansyal. Pinasok niya raw ang iba't ibang trabaho gaya na lamang ng pagko-call center agent, naging housewife ng ilang taon at nakapagtrabaho ulit sa isang broadcasting company. At nakapag-invest ng negosyo at kondo. Ngunit muli niyang naranasan ang madepress nang tanggalin umano ng COMELEC ang kanyang party list na sana'y ilalaban niya para sa mga PWD na kababayan. Kinailangan niya ring huminto sa pagiging broadcaster ng panahon na yun para sana sa isinusulong niyang party list.
Sa ngayon ay nagrerenta siya ng bahay at wala raw itong linya ng kuryente dahil ani ng isa sa kanilang kapitbahay ay hindi na raw nakakabayad ng renta ang dating aktres sa may-ari at nagkaroon ng hindi pagkakasunduan sa pagitan nila na nagresulta sa pagsampa ng kaso laban sa kanya. Saad naman ng dating aktres ay nais niyang maresolba ang kaso at kung sakaling matalo siya ay aalis siya ng bahay.